Hi guys, uh, magandang araw, lalong-lalo po sa ating mga kapwa security personnel. So sa video ito mga five nine, ang uh, pag-uusapan naman po natin is regarding po sa comment ng isa nating subscriber, no? So ang sabi po niya mga five nine, tanong ko sir, nagtrabaho po ako bilang security guard, pero sa duty po wala akong lisensya, walang agency, walang armas, walang uniforme. Mag three years na po ako nagtatrabaho dito. Okay? At uh, syempre mga five nine, unang-una po nagpapasalamat po ako sa inyong suporta at nakaabot na po tayo ng uh, ten thousand subscribers. So maraming maraming salamat po sa inyong uh, pagtangkilik at uh, panonood mga five nine at sa inyong uh, walang sawang suporta mga idol. So paano ba tayo tawagin na isang security guard mga five nine? Isang legit na security guard. So kapag sinabi natin mga five nine na isa tayong security guard, ay uh, dapat meron po tayong mga requirements na tinatawag, which is unang-una po is yung security guard license, no? Then uniform. And of course, dapat meron din po tayong uh, firearms license, then uh, license to operate, no, ng inyong agency. Of course, meron po tayong hinahawakan na duty detail order kapag tayo ay nasa pwesto na. Okay? So, yan po ang uh, matatawag natin na isang legit na security guard. Okay? So, doon sa comment ng isa natin subscriber mga five nine ay uh, sa tingin ko dito ay hindi po siya uh, security guard, no? So, sa nag-comment po, no, na five nine na ina-assume niya na isa siyang security guard dyan. So, sa tingin ko po ay hindi, no? Kasi nga, uh, mga five nine is wala po siyang mga requirements which is na pwede siyang tawagin na isang security guard, no? So, sa bawa, wala siyang agency, no? So, wala pong problema yon kasi pwede namang mag-hire ang isang company ng uh, direct or uh, tinatawag nating company guard. Pero dapat present sa kanya yung security guard license, no? Yung uniform, so dapat nakabarong siya kung meron siya, kung company guard siya, which is eh, dapat ay authorized ng SOSIA. And of course, syempre dapat meron siyang D D O. So ito po nga five nine ng video na to, no, ay uh, sinishare ko po sa inyo para kahit papano ay magkaroon po kayo ng idea, lalong-lalo na po doon sa mga aspiring security personnel natin na gusto talaga mag-security guard, no? Pero wala pang idea sa ganyang mga sitwasyon o sa ganyang mga pangyayari. So tandaan po natin mga five nine, hindi po natin matawag na uh, ganap or uh, legit na security guard yung sarili natin pag wala tayo ng mga yan, no?
Pag wala tayong license, wala tayong uniform. So yan po ang pinaka number one dyan, license then uniform. So pag uh, naka-uniform ka, so syempre mag-apply ka sa isang agency. So yun, may license ka, kumpleto ka sa two and five. So ibig sabihin, isa kang security guard or ganap kang security guard. Pero pag ganyan po ang sitwasyon, so I think para kang caretaker lang dyan sa isang uh, company na yan, no? Kasi sabihin, kahit sabihin natin mga five nine na single post ka, so dapat uh, meron ka pa ring uh, mga requirements na dapat ay uh, present or dala-dala mo, no? Uh, para matawag ka na security guard. So kapag ganyan mga five nine, halimbawa meron mag-inspection sa inyo na SOSIA, tapos ganyan po ang sitwasyon ninyo sa inyong area, at uh, gagaya po ng uh, isa natin subscriber na nag-comment, so dapat mga five nine, kapag tinanong kayo kung sino naka-duty na guardian, so dapat hindi kayo mag-assume na kayo ang guardian, no? Kasi hanapan kayo ng mga requirements na yan ng SOSIA if ever na sabihin nyo, sir, ako po yung guard na naka-duty dito, no? So siyempre, hahanapan ka ng SOSIA ng siyempre ng mga requirements sa inyong license mo. So bakit hindi ka naka-uniform? So yan po ang mga number one na hinahanap sa SOSIA, no? Or mga inspector natin sa SOSIA. So dapat, uh, yun nga, no? Uh, bilang uh, isang security guard mga five nine, dapat alam po natin yung karapatan din natin para kahit paano hindi rin tayo mapahamak, no? Na siyempre sabihin ng uh, amo natin, o oh, gwardiya ka dyan, no? Tapos wala kang mga requirements or wala kang hawak na talagang katibayan na ikaw ang naka-duty dyan bilang isang security guard. So, advice ko lamang sa nag-comment na subscriber po natin, so I think wala siya gaano pang idea uh, regarding dun sa mga sinasabi niya. So, ang advice ko lang sa iyo, idol, at dun po sa mga five nine natin, no, na wala pang idea, so kailangan po natin kumuha ng license. Then, uh, of course, mag-apply tayo sa isang agency, dapat nakasuot tayo ng uniform. Kung hindi man tayo maka-apply sa agency, kung kukunin tayo bilang isang uh, private security guard or uh, or uh, private guard, no, sa, sa company, so dapat meron pa rin kayong authorized na uniform na sinusuot, which is dapat authorized po yan ng uh, P N P SOSIA. Okay? So yun lamang mga five nine, sana kahit papano ay nabigyan ko kayo ng kunting idea at impormasyon, lalong-lalo na po doon sa mga baguhan natin mga five nine na gustong mag-security guard na wala pang ganong idea. So, tandaan po natin mga five nine, dapat ay meron tayo ng mga ganong requirements or uh, na dapat dala-dala natin sa sarili natin bago tayo tawagin ng isang ganap na security guard. Okay? So yun lang mga five nine, maraming maraming salamat po. God bless us all.